Ayan mga people, dahilan ng pagka-traffic this morning. So, Monday. Ayan, petsa onse ng Setyembre. Ayan, matraffic dito. Nasa may tulay kami. Ayan, na-traffic. Ang dahilan mamaya makita natin. Oh yeah, doon, doon. Abangan natin kung saan matraffic. Bakit matraffic dito? Tingnan natin. Oh. Traffic oh, matraffic. Traffic dito ba? <laughs>
Ano yung buho?
Janila, Jan Jan.
Asan yung buho?
May buho dito. Muna siya traffic. Oh, di ba? Doon na dito. Daw. <laughs> Yes. Probably there you go. There, there, down there. See? Oh, see? Dito makikita natin kung bakit, ano, pati motor traffic. <laughs> Aray ko, aray ko. <laughs> Pati motor traffic. Grabe. Oh. Oh, yeah. Yeah, doon yan, doon, doon. Monday today. Mag, maghabulan yan sila mga motor. Ah, yung lubak-lubak kasi yung tulay hindi pa inayos. Iniwanang may butas doon. Yan yung tulay. Video natin kung ilang minuto kami mag maniobra pan pababa papuntang bayan. So, tingnan sa likod, marami na rin sila doon. Daming kalamansi, tsaka langka. Oh.
Dito, nandun ang takon.
<laughs> Marami kalamansi at tsaka langka. Ha? Kaya?
Opo.
Kaya ba? <laughs>
Asan buho? Asan buho? Asan buho?
Na, na, maputik, may ilog dyan sa gitna. Oh yeah.
Hmm.
<laughs> Yan na yon.
Nakailig.
<laughs> Kaya mo?
Agi.
Oh, kaya mo yan. <laughs> Ito yung dahilan kung bakit traffic.
Mga ligo kita dito karon.
Oh yeah. Ayan. Ayan. Ito, ito, ito kasi iniwanan nakatiwangwang to. Ito, ayan oh. Hindi pa kasi ayos ang tulay sa ending. Kaya, ayan. Maputik. Woo!
Wow, wow.
Oh, may ilog sa gitna ng kalsada. Ayan oh, traffic oh sila oh. Oh, ay, eh.
Diba sa na yung sinilas?
Oh, ayan. Sige. Dito nagkabuhol-buhol ang traffic dahil sa butas ang kalsada.
Kabahan ako?
Iniwanang butas. So, ayan. Maluwag na.
Agay, musuksok po ni bisan nagkamalisod na gani, manuksok po din uban.
<laughs> Paunahan lang yan, mana. Uye. So, ayan. Dito din may crossing papunta dong lupa. Yan, dito, lupa. Oye, de, de. Oh, so, kaya yan. Where, where, go, go, go. Ranger. <laughs> Nangalay. So, doon ang traffic dahil sa butas ang kalsada. Uye. Thank you, thank you.